Natin. Ang pag-usapan po natin ay tungkol sa papaano tayo magiging matatag sa kabila ng lahat ng mga dumarating sa atin, mga hindi inaasahang mga bagay sa age natin. Ayan. So, paano magiging uh, matatag emotionally. Ayan. So, ito na. Bago po ang lahat, sana po paki-like, share, at subscribe po sa ating channel. Crazy at fifty. Ayan. So, game na po. Number one po sa ating listahan ay maging mindful po tayo, lalo na sa umaga. So, mindful mornings. Yan. Pagkising natin sa umaga, yung gratitude natin na thank you po for this another day that you have given to us. Salamat po dito. At syempre, dahil tahimik ang umaga, bagong gising ka, bagong araw, nakakatuwa kasi isa ito sa isang gift sa atin ng, ng God na bawat araw ay isang gift na marami ka pang mararanasan na mga magaganda, masasayang experience or mga activity na magagawa mo through the help of, syempre siya, at syempre dahil binigyan ka ng panibagong araw, yung kasiglahan mo na gawin ang mga bagay-bagay sa araw na yon ay isang gift para sa atin. Ibig sabihin ng kasiglahan, yung, yung very uh, healthy ka, di ba? Emotionally, yan, physically, at syempre, minsan mas madalas kailangan natin spiritually, di ba? Stable. Ayan. So, ano ba ang ibig sabihin nito? So, syempre sa umaga maglalaon tayo ng kahit ilang minuto na makapag-pray and thank God for everything that we have in our life. So, syempre, ano man yung meron tayo, isang malusog na umaga, isang magandang umaga, magpasalamat tayo. So, so yan yung every morning, no? Number one, magkaroon ng tahimik na morning na kung saan very mindful ka sa lahat ng ano ba yung gagawin ko, ano ba yung plano ko ngayong araw na to, ano ba yung kailangan ko matapos ngayong araw na to. Yan. So, pero, bago lahat ng mga gawain, kailangan muna tayong mag, yan. Sa habang ikaw ay mindful sa morning mo, kailangan mag-spend ka ng five minutes in silence. Deep breathing. Ayan. Then calm your mind, everything, mind, body. And syempre kung ano, isama natin ang mind, body, and soul. Ibig sabihin yung pinakakabuuan ng pagkatao natin. At syempre, kapag lahat yan ay ginawa natin sa loob ng limang minuto, nakapagbigay tayo ng panahon sa ating sarili, ayan, ready ka na kung ano man po ang gagawin mo sa buong araw na yon. Ayan, ikaw ba ay pupunta sa opisina? Ikaw ba ay maglilinis ng iyong mga kailangang linisin sa bahay? Ikaw ba ay may mga paperworks or lahat ng mga pwede mong gawin? Inihahanda mo ang iyong isip para dito sa isang magandang araw. Ayan.
Okay, so number two naman, ano pa? Dopamine detox. Or sa Tagalog, magpahinga sa social media para maiwasan, mabawasan ang lahat ng stress. Kasi dami nating bali-, balita na nakikita, di ba, sa social media. Hindi na natin alam kung ano ba dun yung totoo, ano ba dun yung mga fake news. Yan. So, importante minsan kahit na, ah, lagi tayong nag, ah, pupunta sa gadgets natin or mobile natin, pwedeng magkaroon tayo ng limitation sa pagbabasa ng mga balita sa social media. Or pwede rin naman na magkaroon tayo ng schedule lang. Or pagkatapos kumain, sige, bilang pampaantok konti at magnanap ako ng konti sa hapon. Sige, basa-basa ako ng mga balita sa social media. And then, after a while, ayan, mag-start ka na ulit na gumawa ng mga bagay-bagay na gagawin mo for that day. Ayan. So, ito yung i-reduce lang natin yung ating screen time para meron tayong panahon din naman sa ibang bagay. At para maiwasan syempre yung overthinking na talagang alam mo yun, minsan nag-overthink tayo kapag may nakikita tayong mga news dun sa ating social media na yung itong kaibigan natin na ito, ganito na, itong kaibigan natin na ito, ganito naman nangyari. So parang naiiwasan natin na tayo ay maapektuhan pa ng mga bagay na naririnig natin at nakikita natin. Ayan. At syempre, babantayan natin yung sarili natin. Anumang nababasa natin o nakikita natin sa social media, wag na natin masyadong ilagay pa sa sistema natin para hindi ito makapekto sa atin. Yan. At syempre, dahil doon, nagiging matatag ka emotionally. Ayan. Okay, number three, gratitude rewiring. Ayan, yung nasabi na natin kaninang umaga, no? Kanina pala, <laughs> nung number one yung pang-umaga na, di ba? Paggising mo sa umaga, naku, thank you po sa lahat po ng blessings na binigay nyo. Marami pong salamat sa lahat-lahat po ng mga bagay-bagay na dumadating sa akin na napakabuti at anuman pong dumadating na hindi mga inaasahan, patatagin niyo po ako at lagi niyo po akong tulungan at gabayan. Ayan. So, yun, no, kapag ka nililist down din natin yung mga tatlong bagay sa bawat araw na nangyayari, malaking bagay pala ito kasi nakikita natin kung ano na yung growth natin or ano na ba yung nangyayari sa buhay natin. For example, ililista mo yung tatlong bagay na nangyari sa buhay nito. Ay, ngayong bag-, na ngayong araw na to, ah, na nakapaglinis ako ng garden, nakapaghalaman ako, ayan, di ba? Or na general cleaning ako, ayan. Ang ganda sa pakiramdam ng mga bagay na nalalaman natin nagagawa pa natin. Ayan, so yung pagpapasalamat sa lakas na nagawa natin yung mga bagay na yun, hindi lamang sa lakas natin, kundi sa tulong ng nasa itaas, ay napakalaking bagay. So yung gratitude is very important para ito ay masustain ang ating, uh, alam mo yon, ang ating pagkatao. Ayan, <laughs> okay. So number four na, connect with uplifting people. Ayan, so kumonekta tayo sa mga taong makakapagpatibay sa atin. Marami ako nakikita sa social media, yung parang magkaganyan na kamay, no? Yan. So nag, nag, nagpapakita siya na merong mga tao na kaya kang itaas, pataas, or hilahin pataas, huwag hilahin pababa. No, tayo, hilahin natin ang ating mga kaibigan pataas, hindi yung hihilahin pababa. No? Hilahin pataas. So kapag ka meron kang, uh, mga tao na napapagkatiwalaan, yan, mga kaibigan mo na kung saan anumang bagay pwede mo ikwento sa kanila, very blessing yan. At yung mga naikikwento mo sa kanila, na i-confide mo ng mga bagay-bagay na yan, syempre gagaan yung pakiramdam natin. At yung mga tao na yan, magkakaroon ng, uh, yung meaningful na, na conversation na nagagawa nyo sa bawat isa ay nagkakaroon ng, ng marka yan sa atin, yan, sa puso natin, yan, na alam nating mahal, mahal natin sila at alam nila na mahal din natin sila. Or alam natin na mahal nila tayo, di ba? At mahal natin sila. Ayan. So, sobrang napaka-importante niyan sa ating age bilang fifty na tayo. Kasi nandoon yung, yung nalalaman ng kaibigan natin kung ano yung pinagdadaanan natin. At dahil doon, nakakagawa sila ng mga advice sa atin, kahit na iyan pa ay, uh, hiningi natin o hindi. Or minsan nakikwento nila ano ba yung nagawa nila nung dumating sa kanila yung ganitong mga sitwasyon. So sa ganung paraan, nakikita natin na talagang nakakagawa tayo ng mga pagpaplano, paano natin patitibayin yung sarili natin kapag itong mga bagay na to ay nangyayari na sa atin. Ayan. Okay, so number five na, gentle movement. Ayan. So kailangan kumilos-kilos din tayo. Halimbawa, fifteen na nga tayo, pero hindi ibig sabihin na wala na, magiging, di ba? Nab-, nabanggit ko to sa isa kong episode sa ano na, huwag tayong maging lulugo-lugo, tatamlay-tamlay, lulungkot-lungkot. Kailangan buhayin natin ang ating sarili sa pamamagitan ng pagkilos. Ano yung plano mo ngayong araw na to after ng, ng daily routine, ay morning routine mo, gawin natin. Yan. Yun nga yung sinabi ko din sa isang ano, uh, vlog ko. Yung begin with the end in mind. Sa umaga, alam mo na kung ano yung uunahin mo, ano yung gagawin mo, para at the end of the day, nagawa mo yun. Ayan. So begin with the end in mind, knowing what will be the result of that particular plan on that day. Yes. So napaka-importante niyan. So syempre pa, kapag ka kumikilos ka ng maayos na movement, yan, nape-prevent mo rin yung anumang aksidente na mangyari. Yan. So pwede kang mag-walking, stretching, ayan. Pwede kang mag, alam mo yun, mag-yoga or mag, basta lahat ng pwedeng gawin para yung stress natin, yan, sa chemicals na nasa body natin ay mag, mag-restart or mag-replenish or mag, alam mo yun, mas maging mas masigla.
Ayan. So, pwede tayong gumawa ng mga magagaan na galaw tulad ng paglalakad. Importante yan. Pag-stretch. At, ayun, mailabas yung stress natin sa ating katawan. Para yung emotional natin, nagre-restart din. Parang computer yan, nire-restart natin. Ayan. And then number six, mental decluttering. Ayan, maganda pala ito, no? Linisin natin lahat ng nasa isip natin para maging mas maayos ang ating pagtakbo ng utak. Napakaganda pala nito kasi syempre pag maayos ang takbo ng utak natin, naiiwasan natin yung ating ano, uh, ayun nga yung mga sakit na tumatama sa brain ng isang tao. At yan yung mga psychological, uh, di ba, psychological thing like nagkakaroon ka ng Alzheimer, ng dementia, dementia, ayan. So, kailangan natin na i-declutter lahat ng mga uh, overthinking natin, uh, mga bagay na nakaka-apekto sa atin, alisin natin yan. Pero syempre, maalis din natin yan kapag tayo ay nananalangin o nagpe-pray. Nakakatulong yun. At syempre, katulad ng nabanggit ko kanina, mag-journal tayo ng mga bagay na nakakatulong sa atin at nakakapag-uplift ng ating spirit. Yan. Kapag, kapag kasi nag-journal tayo, lahat ng yun ng isip natin ay gumagaan sa ating utak at nawawala yung mental load. Nagiging mas fresh tayo. Ayan, okay. And then number seven, napaka-importante ito. Last na to, ito ay pagsaset ng boundary. Ayan, boundary ng ano, hindi po to boundary ng <laughs> jeep. Or ba, sorry pa, ang corny ng joke ko. Ito ay pagbibigay protection sa iyong utak na piliin lang yung mga pwede natin i-allow sa buhay natin. I-allow ng mga tao, i-allow ng mga, mga tao na talagang makatulong sa atin emotionally, diba? Physically, at syempre, magkaroon ng mas maayos na mga relasyon. Ayan, kasi yung iba nakakaubos ng energy, nakakaubos ng, alam mo yun, masakit para sa atin. So, kailangan natin proteksyonan ng ating sarili dyan sa mga tao o mga bagay na hindi nakakatulong sa atin. So, i-declutter natin lahat ng mga hindi maganda para tayo ay makapamuhay ng mas maayos. Ayan, okay. So, yan lamang po yung seven po na ating uh, tinalakay na makakatulong po sa atin para tayo ay mas maging matatag emotionally. Ayan. So, gusto ko lang pong i-share uh, po ang isang Bible verse galing po sa uh, Colossians three fourteen. Sabi po dun, clothe yourselves with love, for it is a perfect bond of union. So, bakit po? Kasi yung pagmamahal po natin sa ating sarili ay ganun din po ang magbibigay din po sa atin ng pag-ibig sa ating kapwa o pagmamahal din natin po sa ating kapwa, sa lahat po ng uri ng kapwa na pwede po nating uh, ma-meet sa Araw-araw nating buhay. Ayan. So napakabuti po ng, uh, pagkakapit po ng pagmamahal na ito. At dahil din po dito, mapapatatag po tayo nito sa pagharap ng anumang hamon sa buhay. Kaya yung tinalakay po natin, no, napakaganda po na talagang sobrang maging matatag po tayo at ma-apply po sana natin ito. Ako rin po mismo sa ating buhay para ito po ay magbigay sa atin ng gabay para mas maging matatag anuman ang dumaan sa ating buhay. Ayan. So maraming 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 pong salamat sa lahat po ng nakasama ko ngayong araw na to. Sana po i-like nyo po, i-share at pag-subscribe po kayo sa ating channel na Crazy at fifties. Ayan. So stay maganda po inside and out. At magkita po tayo sa susunod na mga araw. Ayan. God bless po. Bye!